Yung kauna-unahan at talagang nagsimula ng hotdog sandwich dito sa Carriedo, na mas nauna pa kay Neneng B, finally, napapansin na rin ng maraming tao at dinadagsa na rin sila. Kaya naman mabibilib ka dahil 14 years na sila dito at kahit si Neneng B yung pinagkakaguluhan, hindi pa rin sila tumigil.
Shoutout sa mga tambay dyan. Tulong-tulong din pag may time.
At ang kinagandahan pa nito, tulong-tulong talaga sila dito. Ito ang Ate Jackie's Hotdog Sandwich, nakatabi lang mismo ng Greenwich at ng baga ng mama mo. Buti nga napapansin na rin sila ng maraming tao ngayon dahil nung dati, mangilan-ngilan lang yung mga bumibili sa kanila.
Sa inyo rin po itong tabi?
Yan, hotdog sandwich yan.
Ah, okay. Galing.
Yan, 2011 pa yan. Hindi pa uso ang overload. May hotdog sandwich na ako.
Ah, wow. Kayo po pala yung nagsimula dito.
Yes, ako ang number one.
Open po kami ng 8 a.m. to 7 p.m. Open na po yun, tuloy-tuloy na po yun, walang hintuan.
Cheesy Hungarian with bacon. Itatry natin dito sa may Carriedo. 90 pesos lang, guys. Overloaded pa sa cheese. At ang gamit nilang cheese dito, Magnolia. Branded. Ibig sabihin, hindi tinipid. Quality yung gamit. Ang kinagandahan nito, guys, sila yung kauna-unahan nag-hotdog sandwich dito sa may Carriedo. 2011 pa. Imagine ninyo, sila yung nauna talaga. Recently na lang daw nagkaroon ng mga overload at saka yung mga ganitong may cheese on top. Try na natin. Hindi ko alam paano sisimulan. Sobrang laki.
Sa harap ko.
Yung Hungarian nila, yung pagkagat mo, alam mong may snap. Yung Hungarian nila masarap na, tapos samahan mo pa ng bacon. Daming cheese! Ang juicy, oh! Ganyan ka-juicy. Yeah.
Ito siya, oh, ayan, oh. Ayan, oh.
Sarap. Masarap yung gamit nilang Hungarian, tapos yung bacon nila. Ang kinagandahan nun, yung bacon nila, malambot-lambot, hindi toasted. Kaya lasang-lasa mo yung pinakalasa ng bacon. Ang juicy! Let's go!